Sa bawat hakbang, sa paglayo't paglayag, baon-baon ang pangarap ng pusong maglalakbay. Iniwan ang tahanan, ang mga mahal sa buhay, upang maglingkod sa dako ng mga taglay. Sa madilim na gabi, sa malamig na daan, bitbit ang pangarap, panatag ang kalooban, para sa pamilyang iniwan. Pusong may tapang at tibay, ang bawat hirap ay hakbang sa tagumpay. Sa bawat hakbang ng mga paa, pangarap ang laging panghahawakan. Sa bawat pagtiis, pamilya ang laging nasa isipan. Walang araw at gabi, hindi nangungulila, ngunit pangarap ang tanging lakas at pamilya. Sakripisyo ang tanging puhunan upang maabot ang pangarap, na kung saan madalas ay nagiging mailap. Anumang pagsubok ang harapin, mananatiling matatag pa rin, pagkat layunin ay pangarap abutin tulad ng mga bituin. Piniling lumayo para sa kinabukasan ng pamilya. Sa bawat paalam, pangungulila ang nadarama. Kung kapalit ng sakripisyo ay kaginhawaan, mas buti pang magtiis mula sa ibayo at maglingkod sa ibang bansa kapalit ng maginhawang buhay. Tumatak sa isip, maigi nang lumayo kaysa umiyak ng dugo. Sa pag-iisa at paglalakbay, ang puso'y nag-aalab. Sa pag-asam ng masaganang buhay, Pilipino ay nagsusumikap. Sa bawat pagpupuyat, ang luha'y patago. Ngunit ang pag-asa'y nag-aalab sa puso di mawawala. Sa paglalakbay, ang Pilipino ay nagiging matatag. Sa pagsasakripisyo, ang pag-ibig ay lumalalim. Ang pangarap ay nagiging gabay sa pag-abot ng mas magandang kinabukasan.
Nakahiligan ko na ang palaging umalis. Magtungo kung saan-saan, yung tipong hinahanap ang sarili sa bawat daan, ngunit hindi alam kung saan ang tamang paroroonan at ang daan upang mahanap ang sariling pangkabuhayan dahil tila mga paa ko ay napapagod na. Subalit hindi pwede sumuko, sapagkat nakasalalay sa akin ang tanging kapakanan ng buong pamilya. Sa gitna ng paghihirap ko't pagsisikap ay tila isang manok, kaskas dito, kaskas doon. Ngunit hindi nabago sa akin ang pagkabahala katulad na lamang ng saksak dito, saksak doon. Sapagkat nais ng mga paa ang maglakbay sa gitna ng unos kahit man sobrang nakakapanghina ng loob. Subalit ang tanging sandigan ay ang Panginoong Diyos. Sakripisyo ay ginawa para sa pamilya, makaahon at di mahirapan ng sobra. Tinitiis, makita lang na sila'y masaya, kahit na ang totoo, nahihirapan na ng sobra. Kakayanin ang lahat kahit kay hirap, kahit na minsan mahirap magpanggap, di alam kung anong susunod na magaganap. Ngunit titiisin para lang sa pag-abot ng pangarap, hindi batid anumang paghihirap na kinakaharap. Maiangat lang ang mahal sa buhay sa matinding paghihirap. Pinakarason kung bakit napadpad ako sa lugar na ito para mabigyan ko kayo ng magandang pundasyon at maging ehemplo sa aking naiwan na pamilya at mga mahal sa buhay. Hindi naman ito permanente. Bagkus para lang sa kinabukasan, ito ang tangi kong alay. Pakiusap ko lamang na habang ako ay nandirito, malayo sa inyo at nagbabanat ng buto, hangad kong mapabuti ang lahat ng ating mga isinakripisyo.